Magandang araw mga kabajaj, no? Ito, meron tayo dito isang problema, Bajaj Maxima to, no? So ayan. May masilya pa, no? So ang naging problema nito eh yung kanyang steering column, no? So sobrang tigas na ng kanyang steering column niya. Kung mapapansin nyo, yan. Pag pinipihit mo, eh may kusa na siyang tinitigil, no? Ibig sabihin niyan, sira na yung bearing niya. So ayan mga Bajaj. Sabi ni customer, eh, nag-autopilot na yung kanyang manibela, no? So ito yung ayusin natin ngayon. So ipapakita ko sa inyo kung paano mag-ayos itong ganitong umi-stuck na ang steering column, no? So karaniwan ito nagiging sira ay yung kanyang bearing, no? Yung bull steel nylon at saka yung race. So yun yung nagiging problema nito, no? Nauubusan ng grasa, tapos nasisira yung kanyang bull steel. So ayan, kung mapapansin nyo, ayan, tumitigas siya. Matigas ang kanyang liko, no? So ayan. Okay, kakalasin natin ito mga Bajaj.
No, meron tayo dito isang problema na Bajaj Maxima, no? So ang sabi ni customer, eh, yung kanyang manibela eh may sariling mundo na o nag-autopilot na, no, sa kung saan lumiliko sa kanan, kung saan lumiliko sa kaliwa. So ang nagiging problema nito mga Bajaj. So ayan mga Bajaj, so kung mapapansin niyo tumitigil na siya, no. So gumagatol na kumbaga. So ang nagiging problema nito mga Bajaj ay yung kanyang race bearing, no. Yung bull steel, nylon, tapos yung mga race upper niya, no, race lower. So yan ang nagiging problema niyan. Pag hindi basag, eh wala nang grasa o tuyo na, no. So bubuksan natin to mga Bajaj, no, para makita natin kung ano yung dapat natin palitan dito. So kapag ka may mga Bajaj Maxima kayo, so much better na maaga pa lang ipagrasahan nyo na yung inyong steering column para hindi umabot sa ganitong tumitigas sa manibela at nagsasariling lumiko na sa kanan o sa kaliwa, no. So ayan, matigas ang manibela niya. So ito na rin, dahilan na rin to ng pagkabig, no, ng ating manibela, no. So ayan mga kabajaj.
Okay, ito mga Bajaj, no? Bago nyo kalasin yung steering, siyempre kakalasin yung gulong. Unahin nyo munang kalasin, luwagan tong mga nut sa gulong niya. Yan. Para hindi kayo mahirapan. Luluwagan nyo lang. So, tapos isusunod nyo itong pinaka-holder ng ating axle, no? So ito. Lapit mo. So ayan, una niya yan. Ang kabila meron ganitong holder, no? So ayan mga Bajaj.
Ito patong na nga lang. Yes,
Tapos dito sa kabila. Tanggalin nyo na rin itong hose na to. Tapos itong pinaka-holder na to. So ayan, magkabila mga Bajaj yung holder na yan. So pagkaluwag nyo ng gulong, tsaka ito na isusunod nyo. Itong pinaka-bolt ng ating axle. Ayan mga Bajaj. Tapos dito sa kabila.
Okay yan mga kabajads, no, kinakalas ko na, no. Kung napansin nyo, yung aking ginagamit na impact wrench, eh, kayang-kaya itong mga ganitong matigas na bolt, no. So, ang tatak nga pala ito, Ingco. So, shout out sa Ingco, no, mga kabajads, no. So, recommended ko rin tong ganitong impact wrench, napakagandang gamitin. At abot kaya pa, no. So, mura lang siya. So, matagal siyang malobat, no. Matagal din gamitin, no. So, ito yung daily use ko na ginagamit na impact wrench, eh, Ingco, no. So, ayan mga kabajads. Okay mga kabajads, no, nakalas na natin doon sa gulong, no. Dito naman tayo sa pinaka steering column, no. So, dito sa manibela, ay kakalasin nyo muna itong mga cover ng ating manibela, no. So, dalawa yan. Kakalasin muna natin bago natin luluwagan yung ating mga bolt dito sa manibela, no. So, unahin natin tong 17 mm na to. Ito yung pinaka-lock niya dito sa steering, sa manibela. No, ayan mga kabajads, no. So talagang the best gamitin tong impact wrench na Ingco, no. 20 volts lang siya pero napakalakas niya mga kabajads at matagal siyang malobat, no. So araw-araw ko ginagamit tong impact wrench na to, eh, so hindi ako napapahiya dito sa impact wrench na to, napakagandang gamitin. At abot kaya lang ang presyo niya, no, mga kabajads. So ayan mga kabajads. Tapos dito sa medyo unahan, meron ditong dalawang 12 mm. So luluwagan natin yan. Pagkaluwag natin yan, eh, uhugutin na natin yung ating manibela, no. So ayan mga kabajads. Okay mga kabajads, natanggal na natin yung manibela, no. Dito naman tayo sa lock ng steering column. So may dalawang castle nut dito. So gagamitan natin ng castle socket yan. So ayan mga kabajads, no. Yan yung pinangkakalas natin kapag ganito yung sa manibela, castle socket, no. So ayan mga kabajads, natanggal ko na yung dalawang lock. So kung mapapansin nyo mga kabajads, no, yung bearing eh wala nang grasa at kinakalawang na, no. So yan yung dahilan yan mga kabajads, no. Malamang sa malamang na hindi ito napagrasahan ng may-ari mula pagkabago. So kinalawang na yung kanyang mga bearing, kaya tumitigas na. So ayan mga kabajads. Tsaka dito sa ilalim, yung lower niya, so wala na rin grasa. Yan ang naging problema niyan mga kabajads. Kaya tumitigas ang kanyang manibela, no?
Babaw lang ang may problema.
Kaya advice ko lang kapag may Maxima kayo o Bajaj, so kahit bago pa lang o mga ilang buwan pa lang, ipagrasahan nyo na para hindi umabot sa ganitong Kinakalawang.
So ayan mga kabajads, maganda na yung bali, ang naging problema lang niya ito.
So ayan mga kabajaj, buti hindi basag kaya lang kinakalawang. Ang gagawin natin dito ay papalitan na natin ng bagong ball race nylon at saka yung steel, no. So ayan mga kabajaj, no? Sobrang kalawang na. Wala nang kagrasa-grasa kaya nag-autopilot na yung kanyang manibela. So ayan mga kabajaj yung naging problema niya. Okay, ito mga kabajaj yung bagong ball steel nylon at saka yung race upper lang ang papalitan natin, no? So wala namang problema dun sa pangilalim yung lower. So pangibabaw lang ang naglubang tinamaan, no? So kinalawang. Yung ilalim naman eh okay pa. So gagrasahan na lang natin na madami. So ayan mga kabajaj, no? Okay mga kabajaj, no? So ito na yung ball race niya, no? Yung bahayan niya, yung pinakabahayan niya. So i-install na natin. Madali lang i-install dito sa ibabaw, no? So ayan mga kabajaj, hindi na natin kailangan ng mga special tools dito. So ayan mga kabajaj, no? I-install ko na yung race upper. Tapos gagrasahan muna natin yan bago natin ilagay yung ball steel, no? So ayan mga kabajaj yung tips kapag ka matigas na yung inyong manibela. So ito lang ang i-check nun, yung mga race ball niya, no? So ayan mga kabajaj, lalagay na natin tong ball steel tapos gagrasahan uli natin, no? Para madami siyang grasa, no? So hindi agad siya natutuyo ng grasa. So sa paggagrasa nito, eh, much better kung halimbawa mga 6 months, pwede nyo paggrasahan para hindi siya nasisira agad ng mga kabajaj. Dahil persadong persado din to, kailangan nito laging may grasa, no? Tapos ito yung cover niya mga kabajaj, no? So ayan, inner upper race. So ilalagay din natin tong dito sa pinaka takip niya, tapos gagrasahan din natin para maraming maraming grasa siya, no? So ayan mga kabajaj. Okay mga kabajaj, no, nagrasahan na natin lahat, no? Ibabalik na uli natin yung steering column, no? So ayan mga kabajaj.
Okay, ayan mga kabajads, no, nahigpitan na natin doon sa itaas. So ayan mga kabajads, no, malambot na siyang ikutin, no. So yun ang naging problema niyan, yung race upper, no. So pinalitan na natin ng race upper. Tapos itong i-install na natin itong ating manibela, no. So ayan mga kabajads. Okay, ayan mga kabajads, no, na-set up na natin yung manibela. Pero hindi muna natin hinigpitan yung manibela. Unahin muna natin dito sa gulong, no. So ayan mga kabajads, i-install muna natin itong gulong, no. So ilalagay muna natin itong apat na nut ng ating stud. So 17 mm yan mga kabajads, no. So ito nga palang stud ng ating, yung nut ng stud natin mga kabajads, merong pantay at merong patulis yan, no. So ang kabit nito, yung medyo patulis, eh dun sa loob yan mga kabajads, no. So yan yung nag-a-align ng ating rim para hindi siya tumabingi, no, mga kabajads. Tapos ihigpitan natin tong sa gulong. Ayan mga kabajads, bago natin isalpak, ihigpitan muna natin tong apat na nut, no. So ayan mga kabajads. Okay, ayan mga kabajads, no? Kung mapapansin nyo dito sa ating hub, parang may kanal yan, no, mga kabajads. So andito yung pinaka-stopper niyan. So kung mapapansin nyo yan, dyan yung isasalpak yan. Kailangan nakatama yan dyan dito. Itong kanal na to dapat nakatama dito sa pinaka-stopper na to, no? So ayan mga kabajads. Pakita ko sa inyo kung paano isalpak yan mga kabajads, no? So ayan mga kabajads, kailangan nakatama siya dun sa pinaka-stopper niya, no? Okay mga kabajads, no? Pag naisalpak na natin, ilalagay na natin tong pinaka-nut na 24 mm, no? So ayan, kailangan hindi muna nyo hihigpitan ng husto yan. Kailangan sabay nyo hihigpitan yung magkabila, no? So ipapasok nyo lang na yung hindi malalaglag yung pinaka axle niya, no? Yung gulong. So ayan mga kabajads, hindi muna natin hihigpitan yan. Kailangan isasabay natin dito sa kabila, no? So basta ipapasok nyo lang na hindi siya malalaglag para hindi malaglag yung gulong, no? So ayan mga kabajads, saka nyo hihigpitan kapag ka nailagay na natin parehas, no?
Tapos huwag niyo kakalimutan tong pinaka-holder niya. So napaka-importante nitong pinaka-holder niya, no, mga kabajaj. Yan, nagsisilbing tibay yan dyan sa nut na yan. So ayan mga kabajaj. So ayan mga kabajaj, no, okay na, na-install na natin yung gulong. So saka natin ibababa yung jack niyan mga kabajaj. Tapos isesentro na natin itong gulong bago natin higpitan doon sa manibela, no, mga kabajaj. So ayan mga kabajaj, yung simpleng tutorial ko sa inyo ngayon, yung steering column na ang problema, no, pag tumitigas na. So ganito lang yung gagawin nyo, papagrasahan nyo lang o papalitan ng bearing, no? So ayan mga kabajaj.